Hello guys, andito kami ngayon sa may Mega Mall. Ayan guys, oh, kung makikita nyo, Mega Mall. Dito lang yan kasi nga manonood kami ng sine at kasama ko nga pala dito yung pamangkin ko. Lahat kami mga naka-green. Ayan, pamangkin ko yun at mga ates. Eto na nga ang cinema dahil manonood nga kami ng sine ng kay Vilma Santos at ah, Christopher De Leon. So po, ah, sponsored by O W A. Ayan. At fill up na siya doon para mabigyan kami ng ticket. At fill up na yung pamangkin ko doon. O F W din siya galing ng Canada. Ayan na nga guys, oh. Picture-picture muna kami dyan.
Hi guys. Hi guys. So, andito kami sa vlog ni Mama Tita. So, pa-shout out. Shout out ko na kayong lahat. Okay?
Manood kami ng pelikula ng para sa O F W.
So, nandito kami sa M M F F showing showing na ngayon kay Vilma Santos. Kaya manood kayo. Pero kami libre lang kami dito. Kasi wala kami pambayad.
After nga namin manood ng sine, ay dito na kami dumiretso sa Yellow Cab. Nagutom kami eh. Ayan, ang laki ng pizza. Kami lang kakain yan. Ilan lang kami? Lima. Ah, girls bonding na rin to namin. Oh. Ah, di ba? Ang sarap. Chicken. Bumawi na lang kami sa pizza. O tara guys, kain tayo. Guys, kung bago ka pa lang sa channel ko habang kumakain kami, baka pwede naman paki-like and share at pa-subscribe na rin. Salamat! After namin kumain ay eto, naglaro na ang mga bata. Ayan na nga, nanguna na si Ate Juan. Mm, di ba? Naglaro na sila. Ayan, under-under daw, sakay-sakay. Oh. Happy! Enjoy din natin pag may time kasi ah, holidays naman ngayon at birthday, birthday na rin yun. Magbe-birthday na rin yun si Ate Juan.
Ayan guys, oh. Happy si Ate Juan. Ang bagal ng kanyang sasakyan. Medyo M D R na si Pamangkin. Pero itong si Pamangkin number two ay happy-happy sa kanyang uh, pagsakay-sakay sa, ewan ko kung anong tawag diyan. O diba guys, sulit na sulit ang kanyang gala.
Sinong video ko? Sasaluhin?
Ay, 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 parang wala lang. Susundan mo lang yung I D. Already, one, wait. Yay! Already, one, two, wait. Yay!
Ang galing! Ang galing!
Dapat pala siya na lang pinasalo mo, ate.
Kaya nga, wala. Yay! Premyo, nasalo.